Kapapasok lang na balita, nagsagawa ng raid ang P A O C C at N B I sa isang POGO hub malapit sa Senado sa Pasay City na may mahigit dalawandaang workers. Para sa detalye, naroon si Nancy Carvajal. Nancy, go ahead.
Ayun na nga, Pinky, malapit sa Senado in the middle of Metro Manila, along Macapagal Avenue, yung POGO Hub na Hemberly Building. Napakalaki ng building, two-story lang, pero napakaluwag ng building. Tapos, nung nagpumasok ang P A O C at saka N B I agents, kasama yung mga police saka Bureau of Immigration, meron pang mga active na na nag, nag na nag-ooperate pa sila during when, when the raid, when the authorities swooped in.
Oo.
So merong mga Pilipina rin na sabi nila cleaners lang daw sila, housekeeping. Um, yes, Pinky.
Okay, so uh, ano oras nangyari to? Uh, I didn't hear, Nancy. What time did this happen?
Um, a, a, a little after six o'clock this evening.
Ang, okay, so ngayon-ngayon lang pala talaga. Okay, um, an- ano ang sinabi ng mga otoridad sa inyo?
Yes.
Na, um, anong tip ang kanilang nat- natanggap? At bakit naman uh, malapit pa sa Senado? Kagulat-gulat din.
Oo nga, Pinky. In fact, well, meron pang nakapagbulong na yung meron daw itong dalawang pwedeng uh, connect nila na kaya ang lakas ng loob nila dito magtayo malapit sa Senado at saka pwede ring um, hiding in plain sight kasi hindi iisipin na nandito yung hub kasi ang lapit lang sa Senado. Pero napaka, ano, Pinky, yung may nakausap akong isang grupo na sinasabi nila na sila daw ay magtatayo lang daw ng supermarket pero uh, pinabulaanan ito sa mga desktops na active pa na sa harapan nila.
Mm.
Tapos Pinky, merong nakuhang tatlo na big boss na nandito, naka, naka, nakaligpit sila, nakatago sila sa, pero nakuha na sila, Pinky. Allegedly, ito daw yung mga financial man, Pinky.
So, medyo kakaiba din to, no, Nancy, sa mga past raid ng mga POGO dahil normally hindi nakikita o nahahanap, if I'm not mistaken, yung mga sinasabing o tinatawag na big boss. At gaya ng inyong i- iyong inu- iniulat, no, Nancy, tatlo sa kanila ay, ah, sabi mo nga, itinabi na.
Amo. Eh, tinabi na, at saka sila yung, si, sila yung uh, in charge ng mga mag, uh, magpapasok sa bank ng mga pe, ng mga remittances ng ng POGO.
Mm-mm. Ah, Nancy, may tanong si Maricar.
Hi, Nancy.
Uh, uh, hi, Maricar, go ahead.
Hi, o- oo. Ah, may isang ah, ilang katanungan lang, lang no? Um, kasi katulad nga ng sinabi mo kanina, ah, sa tabi lang sila ng Senado and considering na um, for the last few days and weeks, ang dami ng pagdinig na ginawa. So, Parang masyado silang bold, ah, para hindi pa rin sila umalis at parang ang lakas naman ng loob. Meron ka bang mga natutunugan kung ah, ano yung mga um, detalye o usap-usapan dyan?
Ayun nga yung sinabi, dalawa. Hiding in plain sight, kasi malapit lang sila sa Senado, in the middle of Metro of Metro Manila. Pangalawa, meron lang nakapagkulong na yung may protector ito, may binanggit silang pangalan na, sorry, hindi ko pa mabanggit because it has to be validated.
Tama, okay.
Kaya ang lakas ng loob nila na magtayo dito sa malapit lang sa Senado.
Mm. At um, at um, masasabi ba na meron siyang um, ah, kumbaga, um, nasa likod na malakas din dahil masa- malakas ang loob nila?
Yeah, yeah, yun nga ang sinasabi, Maricar, na meron ngang dalawa na mga, uh, yes sir, mga dalawa na ano, ma, uh, Maricar, na mga nasa likod. And by the way, nandito na rin yung mga head ng like N B I director, nandito na yung P A O C, um, yung mga top brass nila nandito na rin.
Mhm.
Saka yung mga B I, marami, napakadami nila. There are like um, mga, mga madaming na authorities kasi baka they were expecting something na baka may lumaban, but fortunately wala naman, Maricar.
Okay, ah, Nancy, it's Pinky again, ano? So sa mga oras na ito, ano na nangyayari dyan ngayon?
Uh, ngayon ay tinatabi na sila sa isang sa isang lugar to get their names, tapos tinatanong sila yung mga visa nila, yung kanilang mga kanilang mga passports, ganyan. Tapos yung mga Pilipina na sinabi kanina na housekeeping lang sila, ayun, umi- meron nang umiiyak, sabi niya hindi daw niya alam, pero sa dami na ng balita tungkol doon, mukhang coach na sila kung anong gagawin sa kanila, anong sagot nila.
Okay. So, oo, alam na nila yung kanilang mga isasagot. So, ah, patuloy ang siguro pag-check pa ng mga otoridad dyan. At syempre, ang susunod dyan, Nancy, kung merong mga safe, kailangan din yan buksan at some point, pero kailangan ng ah, ah, approval, no, mula sa korte ah, regarding this.
Um, the, meron ng binabantayan, meron ng isang room na may mga nakabantay na ng mga operatiba para walang ibang makapasok na doon na, na alam mo yon, pwedeng may mangyari na kung ano man. So nakabantay na, isang room ito na posibleng nandoon yung mga vault saka yung cash.
Mhm. Okay. Nancy Carvajal, maraming salamat sa iyong ulat.